Hello guys, di ko mapigilan na ikwento kaagad dito sa inyo kasi dito sa amin malakas ang load dahil bihira yung may wifi, malakas din yung GCash. So, yung teenager nagpa-load siya and bumili rin siya ng soft drinks. And habang pinaplastic yung soft drinks niya, sabi niya na, "O tingnan mo, pag dito ako nagpa-load, ang bilis, andito agad. Pero pag dun sa taas, ang tagal," sabi niya. <laughs> So, hindi na lang ako nagsalita. Kasi ibig sabihin, minsan kasi pag pila, nakikita ko na nandyan talaga sila nag-aantay. Lalo na pagka pumunta sila magpa-load ng rush hour. So, mabilis. Ang isa sa gamit ko sa paglo-load dito ay ang Peddlr app. So, mabilis talaga si Peddlr kahit na naka-data ako or naka-wifi. At ang kagandahan dito, iset mo lang yung ano niya na naka-offline mode. So, kahit wala kang wifi, pwede kang makapag-load kay Peddlr. At 100 pesos lang ang una mong i-top up. Kumbaga, minimum ng 100 pesos. May 100 pesos ka, pwede ka nang mamuhunan na may pang-load ka na sa mga customers mo. At lalo na pag may promo sila, ang ganda ng ano, ang ganda ng kitaan. Lalo na kung location mo ay mabenta yung load katulad dito sa akin. Pakonti-konti mga naglo-load FB10, 20, 50, 99. Bihira yung may nagpapaload ng malakihan kasi nasa squatters area kami. Pero kahit na bihira, nagpapaload ng malakihan, palaging 10, 20, 30, at 50, okay lang kasi consistent naman, maraming nagpapaload. Kaya kung kayo, kahit wala kayong tindahan, na estudyante kayo, nasa office, pwede nyong gawing extra income si Peddlr. Sabi ko nga, napakaganda ng Peddlr app. Kahit kung nakilala ko siya nung before pa, na wala pa akong tindahan, go din talaga ako kay Peddlr app. Mag-download kayo ng Peddlr app, guys. Hindi lang siya magagamit mo para sa extra income mo na pwede mong gamitin sa pag-load. May free use of POS din siya. So, may tindahan ka, gamit na gamit mo ang Peddlr app. Download ka na. Available ito nationwide. At syempre, huwag mong kalimutan i-enter ang aking reward gift code, YVONNE.